Yun. So what's up everyone? This is Sherwin from All About Coin by Cruz Collection. Ayan. So meron tayong pasalubong dito galing kay Luvin. Ayan, sa aking kasama sa trabaho, galing siyang bakasyon. Meron tayong mga peso coin, ito mga sobra niya. <laughs> Sobra niya, sobra niya na pera, balik niya dito kasi tinanong ko, sabi ko, pagdala niya ako ng mga coins. Ayan. So pinagdala niya tayo. Ayan, puro peso yan, ayan. B S P series, yung may bago N G C. Ayan. So karamihan is B S P. Ayan. So video natin ito na mabilisan. So shoutout sa iyo, Luvin. Ayan. So maraming salamat dito sa iyong mga barya. Okay, so simulan natin sa two thousand six. Ayan o, na ten peso isa. two thousand six, two thousand three. Ito makinang-kinang pa to, oh. Mukhang natago. two thousand three. Shoutout pala kay ano, sa D N D T V. Ayan. Hindi kami nagkita pa ng Abu Dhabi kami. Okay, so two thousand seventeen. Ito masyado na siyang bugbog. two thousand four. Mm-hmm. Next, two thousand eleven. Okay. Ayos to, marami-rami din to. two thousand two. Ayan. Then nag-iisang uh, twenty pesos. Pero ito parang luma-luma na agad siya. Iba yung kulay niya. Ayan, twenty pesos, twenty twenty. Ayan. Then next is a B S P series tayo ng peso. Ayan. Ito, nineteen ninety-five. Ayos to. May luma tayo nakuha. nineteen ninety-five, nineteen ninety-seven, aha, twenty twelve, twenty thirteen, then twenty fourteen. Yan. So sa, sa B S P series yan. Ito naman sa N G C, mga piso. Ito two thousand nineteen, eighteen, nineteen. <laughs> Yan. Yan. So sa, ah, meron pala two thousand eleven, oh. Yan, two thousand eleven. Hop. Yan, two thousand eleven. Then sa five peso, sa five peso is two thousand eighteen and nineteen. Yan. Yan. Yan ang bigay sa atin ni Luvin. Yan, kasama ko sa trabaho. So, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, ninety-nine pesos yung value niya. Ayan o. Ayan, pasalubong lang yan. Hmm, di ba? Luvin, baka meron pang mga buo-buo dyan. <laughs> Yung papel, baka naman. <laughs> Alright, so Hanggang dito na lang ang ating uh, video. So, natin gawin. Maraming maraming salamat kay Luvin ulit. And uh, kung nagustuhan ang aking video, mag po ng like. Kung meron po yung comment suggestion, comment lang po sa baba. At kung hindi ko po kayo subscriber, subscribe na po kayo. Maraming salamat po. Bye bye!